Ngayong Martes, wala po tayong inaasahang sama ng panahon kaya magiging maaliwalas pa rin ang malaking bahagi ng bansa. Pero makikita sa satellite image na may kumpol ng kaulapan sa katimugang bahagi ng Mindanao. Sa ngayon, hindi yan nakikita na magdadala ng anumang sama ng panahon sa bansa at umiral pa rin ngayon ang easterlies na nagdadala ng mainit na hangin galing sa dagat Pasipiko. Kaya asahan po ang mainit at maalinsangang panahon na may tsansa ng panandaliang pagbuhos ng ulan. Siguraduhin po na laging may baong tubig at panangga sa init dahil ngayong araw inaasahan na nasa halos 40 lugar ang aabot sa danger level ang heat index. Kasama na dyan ang Metro Manila. Sa ilalim ng ganitong init, tumataas yung tsansa na magkaroon ng heat cramps, heat exhaustion at heat stroke. Kahapon ay naitala ang pinakamataas na heat index sa Clark, Pampanga na nasa 50°C. Ngayong araw, inaasahang maitatala ang pinakamataas sa heat index sa Dagupan City, Pangasinan na nasa 46°C. Isa sa mga epekto ng init ng panahon ay yung pagbaba ng level ng mga dam. Sa ngayon, nasa 4 na dam sa buong bansa ang nakapagtala ng bahagyang pagbaba ng level. At paalala muli sa ating mga kababayan para maging ligtas sa lahat ng pagkakataon mula sa epekto ng pabago-bagong panahon. Ugaling tumutok dito lang sa PTV Info Weather.